Madami pa din ang hindi naniniwala sa alternatibong ending ng Hunter x Hunter na ito kung saan naglaban si Ging at Silva, Gon at Killua, buong miyembro ng Phantom Troupe laban kay Kurapika, at ang nakakadismayang resulta ay halos lahat ng pangunahing tauhan ay namatay. Ano ang kwento sa likod ng alternatibong ending na ito? Tara na't pag-usapan natin ng malaliman ang tungkol sa usap-usapan at sinasabing worst ending ng Hunter x Hunter. Bago natin simulan ang kwento, nais kong malaman nyo na ang alternate ending na ito ay para lamang sa anime ng Hunter x Hunter nineteen ninety-nine version na tatapusin sana ang kwento ng Hunter x Hunter sa York New City Arc. Ang kwentong ito ay non-canon sana. Iba ito sa mismong kwento na nagmula sa manga ng Hunter x Hunter na ginawa ni Yoshihiro Togashi. Ang ending na ito ay ginawa at sinuggest ni Kazuhiro Furuhashi, isang Japanese anime director. Kabilang sa kanyang mga idinirect ay ang Rurouni Kenshin o Samurai X, Get Backers, Mobile Suit Gundam Unicorn at iba pa. Ang isang sikat niyang idinirect ay ang Hunter x Hunter nineteen ninety-nine version mula taong nineteen ninety-nine hanggang year two thousand one. Natapos ang kanyang pagdirect sa episode sixty-two na may pamagat na Kurapika X Friends X End of Spiders. Ito yung laban ni Zeno at Silva versus Chrollo at ang pagpapakita ng peking pagkamatay ng Phantom Troupe. At sa bandang huli ng episode, ang masayang reunion ng apat na pangunahing tauhan. Ng mga panahon na ito, year two thousand, naaabutan na ng anime team o Nippon Animation ang manga. Ibig sabihin, kulang na si Togashi ng manga chapter para gawin nilang anime. Nagpasya ang Nippon Animation na kailangan na nilang gawan ng ending ang animation, kaya't gumawa ang anime team ng alternatibong ending sana. At dahil hindi nagustuhan ni Togashi ang isinuggest na ending, inihinto ng animation team ang adaptasyon. Ang anime T V series ay nahinto pansamantala at bahagyang tinapos ang animation na may marami pang katanungan sa istorya. Kalaunan naman ay itinuloy ni Yoshihiro Togashi ang pagdagdag sa manga chapter ng Hunter x Hunter dahil sa hindi kasiyasiyang reaksyon ng mga tagahanga sa pagtatapos ng serye sa telebisyon. Tatlong O V As o original video animation ang ginawa ng Nippon Animation upang ipagpatuloy ang kwento mula sa York New City Arc at i-cover ang Greed Island Arc. Ang walong episode sixty-three to seventy na tumapos sa York New City Arc ay idinirect ni Satoshi Saga. Pagkatapos nito, gumawa ng sumunod na O V A ang Nippon Animation, ang Greed Island Arc, na sa kasamaang palad nagkaroon ng pagbabago sa paraan ng animation para sa Greed Island Arc. Napilitan silang lumipat mula sa traditional na hand-drawn cel animation patungo sa fully digital computer animation ng early two thousands. Ito ay dahil sa pag-transition ng anime industry sa digital animation, lalo na para sa mga anime series bago ang taon two thousand. Kaya't kung matatandaan, nag-iba ang animation ng Hunter x Hunter sa Greed Island Arc matapos ang York New City Arc. Pero kung tatanungin ako, mas gusto ko ang animation ng nineteen ninety-nine version.
Ang angas kasi ng classic nineties aesthetic vibes ng Hunter x Hunter nineteen ninety-nine version, lalo na yung dark color theme nito. Anyway, bagamat madaming mas gusto ang aesthetic vibe animation ng nineteen ninety-nine, tadtad ito ng mga fillers at cliffhanger o mga idinadagdag na kwento na wala naman sa manga. May ilang idinagdag sa kwento na nagpakulay sa katauhan ng ilang karakter sa serye at mayroon din namang nagpagulo lalo sa kwento, lalo na sa mga fans na nagbabasa ng manga. Halimbawa na lang ang relasyon ni Ging at Mito. Sa bersyong ito ng nineteen ninety-nine anime series, naging nanay ni Mito ang kanyang lola at naging kapatid niya ang nanay ni Gon, kaya siya ang hipag ni Ging na sa halip ay pinsan tulad ng sa orihinal na manga. Ipinakita pa nga sa anime series ang puntod ng nanay ni Gon dito, kaya't nagkaroon pa ng kalituhan ang mga mambabasa at tagahanga, lalo na't may nais sabihin sana si Ging tungkol sa nanay ni Gon sa tape recording. Siyempre, ang may kagagawan ng pagbabago na iyan ay ang animation team ng Hunter x Hunter nineteen ninety-nine version o Nippon Animation. Malaki ang papel at kinalaman ng direktor dito na si Kazuhiro Furuhashi. Isipin nyo na lang na pumayag si Yoshihiro Togashi na ibahin ang mahalagang detalye na iyan sa manga para lamang sa adaptasyon ng Hunter x Hunter anime series. Kaya't malamang kung pumayag si Yoshihiro Togashi sa suggestion ending na ito kung saan namatay ang ilang pangunahing tauhan, mas matinding pagkadismaya ang aabutin niya sa mga fans niya kaysa sa dismayang inabot din niya sa issue ng nauna niyang serye na Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter, dahil alam naman natin na minadali din ang pagtapos sa kwento ng Ghost Fighter. Ibang kaso nga lang doon dahil mismong manga publisher ang problema ni Togashi Sensei dito. At dagdag ko lang ang alternate ending na ito kung saan lalabanan ni Kurapika ang buong miyembro ng Phantom Troupe at bandang huli ay may one-on-one na laban sila ni Chrollo na magtatapos sa huli sa kanilang kamatayan ay hindi naman basta-basta agad iyon matatapos. Bali papahabain iyon, baka magkaroon ng ilang episode ito na katumbas ng karaniwang isang buong arc na baka pagkatapos noon ay lilipas ang taon sa serye at makikita nga natin na binata na si Gon at Killua, na hindi ko mawari na bakit naisip ng animation team na paglabanin pa si Gon at Killua at ang mga tatay nila na tila nagmukhang fan-made o teleserye pa ang dating, na si Kite ay makikitang paawat-awat pa kay Mito, na pwede naman siguro nilang pag-usapan na kung may umupa sa Zoldyck na patayin si Ging, doblehin na lang sana ni Ging ang ibinayad ng kalaban, total bilyonaryo naman itong si Ging, e di bati-bati pa sana sila. Sana man lang ay naglagay sila ng rason kung bakit sa bandang huli ay gusto nilang patayin si Ging. Kahit ako si Togashi, di ako papayag na ganun ang ending eh. Binuhay niya si Leorio pero pinatay si Gon. Buti na lang talaga Hindi pumayag si Sensei na maging ending ito. E di sana wala tayong mapapanood na Chimera Ant Arc na isa sa pinakamalupit na arc sa balat ng manga culture. At nakakasabik din ang paparating na Dark Continent Arc, pati na din ang Royal Rumble ng Succession War Arc. Kaya't masasabi kong dapat talaga si Yoshihiro Togashi ang magbigay ng sarili niyang pagtapos dito. Total siya naman ang may gawa ng manga na ito. Anyway, mahaba na masyado ang kwentuhan natin sa ngayon mga ka-hunter, at kung umabot ka sa dulo ng ating video ay huwag mo namang kalimutang magkomento sa ibaba about sa alternate ending na ito at huwag din kalimutang i-share ang video na ito bilang suporta. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.